Oh my gosh. Jeez. Merry Christmas to myself. Who is this creature? Hello? Is it me you're looking for?
<laughs>
Oh, wala yan to! Muntik na ako mamatay sa nervyos! Muntik na malulo ng dila ko!
Hello, sweetheart.
Na naiinis ako sa'yo, ha? Kinikilabutan ako!
Bakit ba mga nilang galit mo sa akin, ha? Palagay ko matagal ka nang merong crush sa akin. No?
Hoy! Sinuswerte ka!
Ha?
Hoy! I'm not the kind of a woman na dinadala mo sa bahay mo, na sinusundot-sundot mo, at tinutumbang preso mo!
Ah.
Ayoko ng tsatsarot!
Alam ko na. Alam ang problema natin. You are a lonely girl. I am a lonely guy.
Excuse me! Hindi ako lonely guy. Ay, girl pala.
Basta ito eh. Kung di ka pa nakikita yung market ng ligaw dyan na uh, mukhang mga graduate dun sa...
At least, graduate naman. Hindi ako makapulo.
Dali lang. Dali lang, ha?
Ay!
Let me make your deal, ha? Paligayahin mo ako at paliligayahin din kita.
Ay! Ano ba? Ano ba gusto mo sabihin? Naasar na ako sa'yo, ha?
Mamang-mangang pa to. Mahirapan ka dyan sa iyong sariling sikap.
Sariling sikap. Ano palagay mo sa akin? Wow!
Ah!
Lang yan to? Bastos!
Ah, gutom, sabik, mahilig. Arin ako!
Ay! Ay, patay! Oh! Rocky one! Rocky two! Rocky three! Oh, you're out! Bahala ka sa buhay mo!
Baba ang baril! Taas mo nga kamay! Tigil! Baba ang baril! Taas kamay!
Dali lang!
Kala mo marunong. Bata pa to.
Dali lang!
Sabi ng totoo na balat.
Let's
Ano ba, Perez? At ano ba, Perez?
Oh. Ayo.
Abe, tingnan ko. Kala mo maloloko mo kami, ha?
Registro. Lisensya.
Ha? Tama-tama na mo. Kala mo, ha?
Basta huli ka.
Oo nga pala. Kanya nga pala to.
Nasabi ko na eh. Ito bang hitsurang ito mukhang karnaper?
Oh.
Ha?
Ah, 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 ano yun?
Hmm? Sandali lang. Brad, ka na sandali.
Ay.
Uh,
Tama. Tama na. Chairman! Maawa. Ha?
So, sosyal na pala diferensya nito.
Oo nga eh. Paano? Kaya ba ayusin to o paano?
Ay, kayang-kaya.
Gaano katagal?
Mga thirty minutes.
Oh. thirty minutes? Babalikan ko na lang. Meron lang akong pupuntahan na. Teka, baka naman tagayin niyo ako, hindi niyo ako kilala, ha? Ako yung anak ni Colonel Leo Alicante.
Rene boy! Pero mo nga naman ang bilis ng panahon, ano? Ang laki na mo!
Siya ba yun? Siya ba yun?
Ay, basta.
Ayusin niyo.
Oh.
thirty minutes, ha?
Okay.
Siya nga, no? Kamukha-mukha nung tatay niya, no? Kuwang-kuwa yung no, eh.
Hmm. Ako nagpresenta sa inyo dyan.
Yes, sir.
Kaya pagbutihin nyo.
Yes, ma'am.
Kung hindi, babalik ako. Totodasin kayo.
Yes, sir. Ma'am, General, Captain, Chairman.
Naintindihan nyo?
May bahala dito.
Okay.
Oh. Pare Chong, pasok na ako. Bangon ko. Pasok na ako sa eskwela.
Baon.
Bangon.
Sige, Madam.
Okay, sige.
Okay.
Mm-hmm. Ayan, ayan. Sige. Palagay ko ito na ang pagkakataon para makapagpasikat tayo ng husto kay Chairman. Total, mukhang maraming sira itong kotse. Yung itsura mukhang bubulok-bulok eh. Mabuti pa, ayusin na natin ang husto.
Hoy! Hey! Teka! Anong ginawa niyo sa auto ko?
Ah, ah, Rene Boy, dahil kaibigan ka ni Chairman, binigyan ka na namin ng aming service deluxe.
Ah.
Inayos namin lahat.
Yeah.
Y- yung piston, yung piston may katok, bali ang langis. Ayan.
Bagong overhaul yan eh.
Ha? Eh, eh kasi may mga langit, may mga kalampag yung upholstery eh.
Upholstery, bagong gawa rin to eh.
Eh, um, eh yung shock absorber, saka yung mga upholstery, masama ang mga repeke.
Masama, masama.
Oo, yung mga ano.
Pero diferensya lang naman yan eh.
Oo.
Inayos niyo ba ang susya ng auto ko?
Susiyan,
Ha?
Susiyan.
sinabi ba sa susiyan?
Ewan. Ah, meron ka bang pinapagawa susiyan?
Ano?
Hoy.
Papatayin ako ng tatay ko nito eh.
Naku.
Masagin na ito.
Hoy. Hoy, ready boy! Ready boy! Ready boy! Ready boy.
Papatayin ako ng tatay ko.
Ito, mas malaki, oh. Sige, banatan mo.
Subukan mo, subukan mo yan.
Salamat.